Masayang tinanggap ng nasa isang libong mga San Josenio ang ayuda sa ilalim ng programang Assistance to Individual in Crisis Situation o A I C S na ipinamamahagi ng D S W D sa pag-agapay naman ni Senador Bong Revilla. Sa pangunguna ni Mayor Mario Kokoy Salvador ay masayang sinalubong ng mga San Josenio ang senador, kasama sina Vice Mayor Ali Salvador, ang mga konsehal ng lungsod na sina City Councilors Doctor Susan Corpuz, S P M Patrick C. Salvador at Missus Lhen Andres. Binigyan diin din ng senador ang kahalagahan ng pagbibigay ng kaukulang benepisyo sa mga senior citizens na hindi kabilang sa four Ps na pawang may mga regular na natatanggap na benepisyo. Natuwa ang senador at nagsayaw pa ito ng latest dance craze sa TikTok kasama si Mayor Kokoy, Vice Mayor Ali, mga kapitan ng barangay at mga senior citizens ng lungsod. Para sa Balitang Nueva Ecija, Niña Cayaban para sa D W N A Teleradyo, ang inyong kakampi.